Ngayon ay uh, April uh, April twenty-two. Ito ngayon yung status ng mana, uh, minanas ng dalawang paa ko since uh, March five, I think March five. Ngayon ay April twenty-two. So, more than a month na, no? Uh, ito na ngayon siya. Wala akong iniinom na gamot. Pina-check up ko to sa O P D ng uh, Old Osma. Uh, pina uh, limang doktor na baguhan siguro, yung mga bata pa. Uh, limang doktor na babae, dalawang doktor na lalaki ang tumingin sa akin. Pinindot-pindot, kasi dati hanggang dito yan. Hanggang dito sa may tuhod. Ngayon, sa paa na lang. Ah, wala pa ako iniinom na gamot kasi puro test ang pinagagawa sa akin. Yung una, creatinine. So, nagpunta ako sa Kabaka. Yung libre yun. Yung sa potassium naman, ah, may bayad na yun. Ah, yung three hundred naging two forty, naka-discount. Sa tapat ng P G H sa C C K. Ah, tapos, ah, pinapakuha ba ako ng ah, ah, x-ray. Ah, hindi ko pa naisasabit sa doktor yon, pero sa ibang doktor ko pinakita. Ah, pinakuha rin ako ng O P D ng ah, ah, tawag dito, sa abdomen eh. So, mayroong nilagay siya, mayroong pinipindot-pindot na malamig, nakakonect sa machine, hindi ko alam ang tawag yun, ultrasound. Tapos, iba pa yung ano, yung uh, iba pa yung uh, kasi pinak pinakita ko rin to sa doktor ng Manila Health Department under ng D O H sa San Andres. Ah, kasi mabagal yung O P D Osma. So, tsaka parang wala akong tiwala mga bata doon sa sa M H D or Manila Health, uh, Manila Health Department. Parang mature na yung doktor na tumingin, kaya lang ganun din eh. Ah, pinakuha ko ng uh, Uh, two D echo at saka E C G. So kahapon, ah, uh, kahapon naka, naka-schedule, dapat nung nakaraan kasi na inabutan ako ng mahal na araw. Uh, kahapon lang ako na E C G at saka two D echo. Kay Erwin Ching, libre yun. Ang resulta, sa Lunes ulit. Lunes kahapon, sa darating na Lunes, yun ang resulta. So malamang doon pa lang ako bibigyan ng reseta, depende sa resulta. Pero kahapon din, nag-submit ako ng sputum sa M S D. So ang release niyan, sa isang Lunes din. So puro ganun-ganun lang ah. Pero habang tumatakbo yung panahon, since uh, March five, I think March five nung mapuna nila, may nakapuna tong manas na ito eh. Hindi naman, hindi ko eh, maaaring hindi ko din, din na, hindi naramdam, hindi ko pinapansin na manas pala yan. Pero dati, laki ng tumbok niyan, yung dalawa niyan. Ah, pinatawas ko na nga, baka daw, meron sabi kasi, baka hindi daw pantay yung dalawang daliri ko, yung hinto, yung uh, maliit na daliri, hindi pantay. So, may nagsabi sa akin, patawas ko. So, ewan ko kung may nagawa yung tawas na yon, mga tatlong linggo na, wala naman, hindi naman siya umimpis. So, anyway, sinubukan ko lang naman. So, ayan na siya ngayon. Ayan o, lumalabas na yung buto sa kanan ko. At yung buto, dati wala nga kang makita ang buto dyan eh. Ah, ngayon, dito rin, ah, wala na yung lubog na oh. Ibig sabihin na dati dyan sa may bukong-bukong na yan, umbok din yan. Oh. Ito na lang natira sa kaliwa na medyo ah, nakaumbok. Pero palagay ko, susunod na yan dito sa kanan. Ayan, oh. Dito sa kanan, labas na yung buto, oh. Dito sa kaliwa, lumalabas na rin yung buto. Ayan, oh, sa ibaba. Ah, ito na lang natitirang na manas o namamaga o namumula. So, wala, uh, parang nagsa-self-reca, ang tawag yan, self-recuperating, yung recovery. Pinapagaling ng katawan ko yung sakit niya.
So, at the moment, April twenty-one, ah, twenty-two, yan ang lagay ng dalawang paa ko. Ah, kayo po ay nanonood sa Danilo Dizon T V. Thank you for watching. Ah, paki-like at pakipindot yung picture ko po. Ah, paki-click yung the word subscribe. Ito pong ginagawa ko ay nagbibigay ako sa inyo ng information kasi sarili ko na ito, experience ko to. Kaysa naman experience ng iba. Ah, kinikwento ko sa inyo yung pangyayari sa buhay ko na minanas yung dalawang paa ko, kung anong mga pinagagawa ko, kung, kung saan saan ako dumaan na mga doktor, anong pinagawa sa akin mga ultrasound, x-ray, et cetera. At habang ginagawa ko yun, hindi sila nakapag-prescribe ng gamot ko na iinumin para gumaling yan. Eh, parang mauunahan ko pa yata yung mga doktor. Gagaling na to, wala pang piniprescribe na mga gamot. So, for your information, uh, for your information about Manas. Maraming salamat po sa inyong uh, pakikinig, panonood. God bless.